So Gigadous nga pala nagbabalik, at dito ay may nagsabi ng hindi na daw maka one hit ang 500 stacks na Aldous ngayon. At syempre dahil dyan ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba maka one hit kahit hindi pa 500 stacks. Para sa unang first step ay mag-gigacut ka pag dikit-dikitin mo lang ang tatlong minions para sabay-sabay mo sila maklear sa dalawang kaltak lamang. At para naman sa pangalawang second step ay huwag kakalimutan e-build ang Azure Blade para di ka agad maubusan ng mana. Mag-gigacut ulit sa pinakadulo hanggat hindi pa nadating ang dalaw ng mid lane nila o naman kaya core. Pag alam mo na di kaya mas maganda na itakas mo na lang kesa naman mamatay ka, at dito ay kinaya ko makatakas at napatay ko pa si Valir. At dahil si Freya ang kalaban dito ay mas maganda na i-build mo muna ang steel leg plates na ito para sa mga basic attack ni Freya dahil malamang sa malamang aggressive yan. At kapag alam nyo na lagi nandyan ang dalaw ay mas maganda na maging play safe ka muna at magpa